Hello everyone, blessed morning po sa inyo lahat. So, andito tayo sa bago nating property. And may naririnig akong kumakalampag. So, dito kasi sa gilid ng property, meron nakalagay na trap sa baboy damo. So, I'm not sure kung merong nahuli or what. May kumakalampag kasi, so titignan natin. So, baliktarin ko lang camera. So, okay guys, andun yung trap. May nakikita na ako. So, nakikita ko yung paanan. Okay. So, ayan guys, so baboy damo. Ayan, nahuli sa trap. Laki na niya, no? So, ang nag-set ng trap na yan ay sa City Hall. Hindi ka pwede basta-basta na lang maglagay niyan. So, mga may lisensya lang at permit ang pwedeng maglagay ng ganyang trap. So, kapag itinawag yan, pupunta yung taga City Hall at huhulihin yan. Nagagalit yan, no? So, actually, delikado dito ang baboy ramo kasi nanunugod sila ng tao. Actually, nakakapatay po sila dito. Kaya, doble ingat lagi pag mga pupunta sa bundok or mga lugar na may baboy damo. Laki na niya. So, nakikita niyo dito yung mga hukay-hukay sa property, sa paligid. Yung mga hukay na yan. Baboy ramo po ang may gawa niyan, pati sa garden.
So okay yan. Hindi naman natin pwedeng galawin niya again. Yung mga naglagay lang po niya na pwedeng kumuha doon. So, ayan guys, so kung makikita nyo yung mga yapak na yan, mga baboy damo po yan or bakas ng baboy ramo. So, since bago yan, siya po may gawa niyan. So, nagpaikot-ikot siya doon, no? Yun. Ayan, mga pinaghuhukayan niya, oh. So, isa pang delikado dito, yung gilid ng lupa ko or namin. Tagilid kasi or libes, hinuhukay nila hinuhukay, so gumuguho ng gumuguho. Yan natin mo. Or tingnan nyo guys, oh. Grabe maghukay yung mga yan, oh. Lalim yan, oh. So ito kasi ang iniiwasan natin na gumuho. Pero since hinuhukay nila palagi yan, tendency niyan, yung lupa dito unti-unti mawawala. Kaya ang gagawin ko, lalagay ako ng bakod dyan, or magtutukod ako, tapos lalagyan ko ng parang baitang para yung lupa hindi gumuguho. So unti-unting tataas ulit yung mga lupa dyan. In time, tatambakan ko ng tatambakan, mga bato, lupa. Kasi kung hindi ko gagawin yan, ito, unti-unti itong kakainin at guguho ng guguho. So yung baba niya sa may riles. Yan ito. So this is today. Yan, nagpaikot-ikot siya. Ito, meron siyang bagong hukay ngayon dito. Yun. Ito ngayon lang to. Or kagabi. Kahapon kasi andito ako, wala pa yun eh. So again guys, ayan po yung kawayanan. So today may kukunin lang ako mga gamit ulit. Kasi bukas balik na ako sa trabaho. So yung mga tools ko kasi accidentally nailagay ko dito sa may bodega. And kahapon nakalimutan kong kunin. Dapat kasi today sa bahay lang ako, pahinga na ako.
Pero yun, kunin ko yung mga gamit ko, karga ko sa truck, then uwi na rin ako. So again, ayun yung baboy damo or baboy ramo sa ibang lugar. Yes! Ayan po siya. Okay guys, so hindi ko na papahabain to. Pinakita ko lang sa inyo yung narinig ko na kumakaluskos. Sabi ko para siguro may nahuli na baboy damo dito sa trap and ayan na nga po. So again, ingat po tayo lahat palagi guys.
あれかなと思ってさ、ダメだろ、槍でも持ってされやんなくちゃなんねえかなと思った。
電気でやる。
あ、電気ですか。うん、そうそうそう。あ、電気なら手安いよね。
山の餌食べてなくなったんでしょうね。